Tash, tinupad ang pangako sa mga Dabarkads. Iba pang Dabarkads nagbalik din. At sino itong isa pang nagbalik sa Eat Bulaga? 46th Anniversary ng Eat Bulaga, niyanig ang lahat. Talaga namang pasabog na naman ang inihanda ng Eat Bulaga para sa kanilang 46th anniversary ngayong Miyerkules July 30, na talaga namang inabangan ng marami. Pero, opening pa nga lang, ay pasabog na agad ang napanood sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay lahat nga ng mga Dabarkads ay kasama dito, gaya ni Maine, ang Jowapao sa Barangay, Ryzza Mae, Miles at Julia, Carren, Ice Seguerra, Singing Queens, Ian Red at Allan K, ang TVJ, Ryan bilang photographer. At syempre, gaya nga ng inaasahan, at napag-usapan na natin noon, ay hindi nga pinalampas ni Tash ang 46th anniversary celebration ng Eat Bulaga, dahil present nga si Tash sa selebrasyon na ito ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Na kung saan, ay masayang masaya nga ito na nakabalik sa Eat Bulaga, at talaga namang sobrang namiss ang mga Dabarkads. Naging emosyonal pa nga si Tash na nagpasalamat sa Eat Bulaga at nagbigay ng mensahe sa mga Dabarkads, dahil sa kabila nga ng kanyang busy na schedule, ay nagbigay talaga siya ng oras para sa anniversary ng Eat Bulaga. Dagdag pa nga niya na deserve ng Eat Bulaga ang celebration na ito, at nagpasalamat din siya sa pagmamahal at pagpaparamdam ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa kanya bilang pamilya. Ayon pa nga kay Tash, na Eat Bulaga doesn't feel like work, it feels like home. Na talaga namang tinupad nga ni Tash ang sinabi nito sa isa niyang interview, na muli siyang babalik sa Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil bukod nga kay Tash na nagbalik sa Eat Bulaga ngayong 46th anniversary nila, ay may isa pa ngang nagbalik sa Eat Bulaga, at ito nga ay si Doc Dora the Explorer, na isa nga sa mga karakter sa problem solving ng Eat Bulaga, at ng kalyeserye noon.
Na muli ngang nagbalik sa Eat Bulaga, at nakasama sa barangay. Hindi pa nga natapos dyan, dahil present din si RB sa segment naman na Periphery. At ganun na rin nga ang pasabog na pagbabalik ng mga dating Dabarkads, gaya ni Ann Buleche, Julia Clarete, at Jimmy Santos. Na muli ngang nakipagkulitan sa mga Dabarkads. Na talaga namang pasabog ang pagbabalik nila. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ngayong 46th anniversary din ng Eat Bulaga, ay nakasama din ng mga Dabarkads ang Broadway Boys, at nakilala na rin ang iba pang mga e-best scholars, na pinakilala nga ngayong Miyerkules. Na panibagong matutulungan ng Eat Bulaga na makatapos ng kanilang pag-aaral, at sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Hindi nga lang yan, dahil muli din nang nagbigay ng tulong ang Eat Bulaga sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Na kung saan ay muli ngang maghahatid ng mga bigas ang Eat Bulaga sa iba't ibang mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Na bukod nga sa pagpapasaya ngayong 46th anniversary ng Eat Bulaga, ay muli din nga silang tumulong sa iba't ibang mga lugar. Samantala, talaga namang muling niyanig ng Eat Bulaga ang noontime, ngayong 46th anniversary nila. Na sa katunayan nga, ay 25 minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 72K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 38K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 126K na nga ang dami ng nanunood dito.
At makikitang may mahigit 77K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Hanggang sa mabilis pa ngang tumaas yan, at umabot pa nga ng mahigit 151K, ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 72K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Natandaan na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Na muli ngang makikita ang lakas ng Eat Bulaga, Miyerkules pa lang, ngayong 46th anniversary nila. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na mga bumati din sa 46th anniversary ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?